Si Kuya Jake aarte sa isang horror movie.
<chuckles> Yes po. <chuckles>
Abangan. Welcome to another episode of Star Ka!
Sama-sama tayo. Ikaw ang bida. Sama-sama tayo. Ikaw ang star. Ikaw ang star. Welcome kayo dito. Ikaw ang bida. Welcome kayo dito. Ikaw ang star. Ikaw ang bida. Star ka dito.
Hello! Hello sa mga kapamilya natin worldwide, lalo na sa The Filipino Channel. Salamat sa mga maiingay ninyong messages, lalo din sa FYE Channel. We're back dito sa ating home studio, syempre Pocket Studio MNL sa Manila. Pero ang buong mundo tutok na tutok na ngayon dito kay Papa Ahwel pa sa Star Ka. Another star makakasama natin ngayon. We heard you! Nag-ingay kayo, kaya nandito na siya, fresh from the north and from the other side of the world. Pero Filipino by heart na siya. Please welcome Kuya Jake!
Yehey! Hello! <chuckles> Thank you po.
Yay!
Magandang araw po sa inyo lahat.
Magandang araw, umaga, madaling araw, gabi, anumang oras sa buong mundo, tutok na tutok, dilat na dilat ang mata.
<chuckles>
Kasi excited sila sa'yo, Kuya Jake. Kung alam mo lang yung request nila na makilala ka.
Opo.
Kasi ako personally, aliw na aliw ako sa'yo, tsaka dun sa kapatid mo at dun na sa mga wives ninyo at mga spouses ninyo.
Wa Ay, maraming salamat po.
Pero ang tanong talaga, iisa talaga ang tanong, kanino ka ba talaga na in love? Sa Pilipinas o sa wife mo?
<laughs> Well, sa totoo lang po, sa una sa Pilipinas kasi dito po ako tumira noon.
Yes. Mm.
Pero siyempre nung nakilala ko na yung asawa ko, super na in love din ako sa kanya kasi talagang Filipino spirit yung sa kanya. Talagang sobrang mabait, sobrang maalaga, talagang yung genuine na Filipina andodoon lahat sa kanya kaya
Mm. Nung unang-unang tungtong mo dito sa Pilipinas, ano talaga yung nag-catch ng attention mo?
yes po.
Yung lugar, yung pagkain, yung kultura, yung klima, or the Pilipinas?
Opo. <chuckles> Para sa akin po yung kultura po ninyo ng mga Pilipino kasi napakabait po.
Oo.
Talagang kahit wala po sila, they're still gonna offer po ng kung anong kinakain nila. Sasabihin na, "Ay, kain po kayo." Ganyan po sila at dun ako na in love at medyo nagulat ako kasi hindi po ganyan sa amin.
Correct.
Iba po talaga dito kaya super na-touch yung puso ko dun.
Oo. Ay, thank you naman.
Opo.
Na-touch din naman yung puso ko na marinig yan sa isang Kuya Jake, 'di ba?
Ay. Opo.
Although yun nga, kilala, pinagmamalaki, pinagsisigawan namin, very hospitable ang mga Filipinos.
<chuckles> Yes po, totoo po 'yan, totoo.
We offer everything. I don't know if you heard of the story na pag may bisita kami dito, yung kaming punda, alam mo na ang punda, yun, 'di ba?
Mhm, opo.
Yung mga pillowcases namin, papalitan namin yan, yung the best, yung mga nakatago, gano'n.
Yes po. <chuckles> Opo, lahat-lahat, 'di ba? Opo, yun din yung napansin ko po.
Oo, yung amoy ano pa siya, naphthalene balls, alam mo yun? Ewan ko <laughs> kung ano mga amoy na nakatago sa tokador.
Mm, opo. <laughs> Opo. Yes po, opo.
Oo, pero naka experience ka na ng kumot na inalmirol?
Hmm?
You know what almirol is?
Hindi po.
Oh, it's a process of preserving the textile when we wash the clothes.
Ah, yes po, opo. <chuckles>
Ngayon kasi, conditioner na, fabric conditioner na.
Opo.
Noon, it's gawgaw, flour or you have another term for that.
Ah.
Basta ganon, para mas maganda.
Mm.
Yun yung, you should experience.
Opo, <laughs> para sobrang malinis.
Yes, sa wifey, ipang-almirol mo ito, ganyan, di ba?
Ah, opo. <laughs> Opo.
Pero ano yung biggest challenge muna na na-experience mo naman dito? Kasi you want to adapt the culture, you fell in love with the culture and the Filipinos.
Opo.
Ano yung unang challenge na una naka-culture shock sa'yo?
Mhm. Para opo.
Kasi you fell in love with our hospitality.
Yes po.
Ano naman yung naka-culture shock sa'yo?
Para po sa akin, noon nung dumating po ako dito sa una-una, hindi ako marunong mag-Tagalog kahit konti, kahit isang salita.
Yes. Oo, pareho tayo kasi ako dahil hirap ako mag-Tagalog eh.
Opo. <laughs> Opo.
Mas magaling ka pa nga sa akin mag-Tagalog.
<laughs> Pero siyempre buti na lang yung mga Filipino very good mag-English, 'di ba po?
Oo. Oo. Ah.
Pero ako gusto ko talaga matuto ng Tagalog. Pero sa una, talagang hirap na hirap ako dun.
Oh.
Hindi ko alam yung gagawin ko kung paano magtuto.
Correct. Mm.
Pero pinush ko talaga at kinakausap ko yung mga bata sa gilid-gilid kasi yung mga bata dito, sasabihin nila ang totoo.
Mm. Mm.
Kung pangit yung pronunciation mo, kung tama yung sinasabi mo, sasabihin nila sa'yo.
Oo. Oo. Correct.
Kaya yun yung ginawa ko, kinausap ko yung mga bata at sila ang unang nagturo sa akin ng Tagalog.
Oo.
Kaya naging okey lang naman kahit papaano.
Correct. At ang mga bata, kahit mga matatanda, hindi pa nila alam ang pangalan mo, kilala ka na nila.
Opo. <laughs>
Ang tawag nila sa'yo, "Hey Joe!"
Tama po, opo.
Oh, sabi na.
Dahil dun medyo nagulat din po ako kasi naglalakad lang kami sa kalsada at puro "Hey Joe."
<laughs> Oo.
Sabi ko, "Sino ba si Joe?"
Yes. <laughs>
Pero <chuckles> doon nalaman ko yun pala yung mga ano sa mga puti.
Yes, basta puti, "Hey Joe!"
<laughs> Opo, <chuckles> yes po.
Ganyan, yun. So yun, 'di ba, di in-embrace mo na yung culture namin, ganyan.
Opo.
Diretso na tayo kasi lahat sabi, sana all, hashtag, 'di ba, kagaya ni wifey.
Opo. Mm.
Mabilis na kuwento, paano mo naman na-meet si wifey na ang name ay?
Opo. Jessica po, yes.
Jessica, na ang inyong endearment ay?
Ah, Beh ang tawag ko sa kanya or mahal ko, opo.
Be, yoon. Oo. Eh, yung isa mahal ko na yun kay Kuya Amon, mahal ko din.
<chuckles> Ay, <laughs> opo.
'Di ba kayo nagkakalito mamaya sabihin mo, "Mahal ko," parehong lilingon.
<laughs>
Hindi mo na alam kung sino, 'di ba?
Opo. <laughs> Opo, beh, yes po.
So, be, o be na lang tayo, be, 'yan. So, paano yung mabilisang kuwento ng
Opo, bale napakasuwerte ko po talaga kay Jessica kasi, nung nakilala ko pa siya, she's working po as a nanny dito po sa Manila at dito din po ako sa Manila at may mutual friend po kami at buti na lang, pinakilala niya sa akin pero friends lang muna po kami.
Mm. Mm. Mm.
Pero napansin ko sa kanya na Una, sobrang magaling magluto.
Yes.
Talagang ang sarap ng luto niya. At naalala ko pa yung unang ulam, kaldereta.
Mhm.
Yun yung unang niluto niya sa akin.
Kaldereta, ay naimas ti sida manok.
Naimas, naimas.
Wow.
<laughs> Kaya doon mo na, sabi nila, the way to a man's heart is through their stomach, 'di ba?
Heart. Yes.
Kaya doon talaga nag-start. Pero nakita ko din, napansin ko, sobrang maalaga siya.
Oh. Oo.
At sabi ko, ganyan din yung gusto ko. Yun yung gusto kong magiging asawa ko one day.
Mm. Yes.
Pero hindi naging kami actually sa una.
Ah?
Kasi umuwi ako sa US.
Okey.
After ilang buwan, mga 4 months siguro, nag-chat lang kami sa Facebook.
Oo. Okey.
At doon nag-start yung actual relationship po namin. Naging kami.
Oo.
After 1 month, pumunta ako dito, nag-propose ako agad.
Mm.
Sabi ko, "Hindi pwede mawala ito sa akin, hindi pwede."
Mm. Wow.
Kaya nag-propose ako agad at doon nag-start yung ano namin, yung LDR namin.
Correct.
Nag-usap kami araw-araw.
Oo.
Hanggang sa wakas, pumunta din siya sa US at kinasal din kami. Kaya 12 years na po kami kasal.
At yang love story niyo ni Be, ni Ate Jessica, milyon-milyon ang naging third party.
Opo. Yes po. Yes po.
Kasi buong mundo naging karelasyon ninyo.
<laughs> Yes po.
Alam mo yun?
<laughs> Opo.
Pero hindi nagseselos. Alam mo yung kami yung third party na hindi seloso, selosa sa inyo because we love you, 'di ba?
Opo. <laughs> Kinikilig lang. <laughs> Opo.
Kinikilig kami.
Yes po.
Yung parang kami yung kasalo sa pagkain, sa bawat pagluto, sa bawat journey ninyo.
Opo. Mm. Yes po.
Yaan.
Opo.
And fast forward, you're an instant superstar on social media, 'di ba?
<laughs> Yes po. Ay, opo, natsambahan lang siguro.
Ay, hindi natsambahan kasi talagang nilove at minahal ka talaga ng mga Filipinos, lalo na ang mga Ilocanos worldwide.
<laughs> Opo. Opo, yes po.
Kaya kausapin mo sila sa Ilocanos. Anong gusto mong sabihin sa million-million fans mo worldwide?
Ay. <laughs> Kayat ko, naimbag nga aldaw kaniayo amin, agyamanak la unay, jay suporta kanyak. <laughs> Ay, yun, inaayat ka la unay.
Ay ayot eh, gano'n, 'di ba? Ayun, na mas alam niya pa, 'di ba? Ako mali pa yung pa, I love you, 'di ba?
<laughs> Opo.
Ganyan yung gusto.
<chuckles>
Maikwento ko lang, nung nag-show kami sa Hawaii, yun, you should go there.
Mm. Madaming Ilocano.
Lahat ng Filipinos doon, mamahalin ka. Naku, panggigigilan ka, baka pisil-pisilin ka, pera usog, adi, anak yan.
Ay, opo. <laughs> Opo. No, <laughs> opo.
Ganyan din nung nag-show kami. Sabi, sino ang mga taga Pampanga dito? Ay, walang nagtaas ng kamay.
Wala.
Sino mga Bisaya dito? Walang nagtaas ng kamay.
Wala din.
Sabi pa, ay, sino mga taga Mindanao? Ay, walang nagtaas. Yung isa sumigaw, sabay mo, Ilocos, mga Ilocano!
Opo. Ay, opo, mga Ilocano sila.
Ganun sabi niya. Ay, si mga Ilocano, lahat tumayo.
Ayan, lahat-lahat.
Ha? Wala ni isa.
<laughs> Opo.
So, kahit yung mga artista namin gulat na gulat, di ba?
Puro Ilocano.
Kaya we love the Ilocanos in Hawaii, lalo yung mga nanonood ngayon, di ba?
Yes po, opo. Yes po.
Yun. So, andito na tayo.
Opo.
Ang tanong, Bakit mas pinili mo ang Pilipinas kaysa sa sarili mong bayan tsaka sa ibang bansa?
Opo.
Kasi baligtad eh. Kami, karamihan sa mga Filipinos gusto mga ibang bayan for greener pasture kasi maganda rin sa bansa namin yan.
<laughs> Yes po. Mm. Opo, maganda po.
We're all over the world, di ba?
Yes po, totoo po 'yan.
Ganyan yan. Ikaw, ba't mas mo pinili ang Pilipinas?
Para sa akin nung unang pumunta po ako dito sa Pilipinas parang nagbago ako, nagbago yung pakiramdam ko, parang yung something missing sa buhay ko andodoon na.
Oh.
Kaya ever since mga 15 years ago pa 'yan, parang naging 'yan yung naging nagbago talaga yung isip ko, yung mga ginagawa ko and parang full na ako, parang wala ng ano, wala ng missing sa buhay ko ever since.
Yes. Mm. Mm.
Kaya hanggang ngayon siyempre mas ano na ako sa Tagalog, Ilocano, ganyan at yung mga content ko puro about sa Philippines.
Ah. Yes. Mm. Correct.
Kaya yun yung talagang feeling at home po ako dito sa Pilipinas, kaya ganyan na yung ginagawa ko lagi.
Oo. Naku, kung nababasa mo lang mga comments diyan sa baba ngayon, naku, mukhang tuwang-tuwa sila sa'yo.
<chuckles> Opo. <laughs>
We love you, Kuya Jake, na ang halos lahat na nandyan.
Ay, maraming salamat po.
And ang sarap pakinggan na parang you found the missing piece in your life dito sa Philippines and so happy that we have completed you.
Opo. Yes po. Mm.
And I guess, hindi lang dahil na-complete, kundi sobra-sobra pa dahil hindi lang content creator ngayon si Kuya Jake dahil isa na siyang certified artista.
<laughs> Yeah. Ay. <chuckles> Ay.
Naku, we can reveal na ba kahit konti?
<laughs> Ah, kahit konti po pwede.
Sige, kahit konti lang.
<laughs> Yes po.
Naku, we need to congratulate Kuya Jake kasi mapapanood na natin siya sa big screen, hindi lang ngayon sa mga gadgets natin.
Yes po. Opo, tama po.
So, isa ka ng artista. Paano ka nakuha sa project na to? And can you tell us a little about your project?
Yes po, pwede. Bale biglaan lang po 'yan, like 2 months ago po may na-receive po akong message at sabi nila, "Kuya Jake, interesado po ba kayo mag-audition para sa isang movie dito sa Pilipinas?"
Mm. Yes. Mm. Mm.
Sabi ko, "Siyempre, of course, pwede po."
<laughs>
So sinend nila sa akin ng konting script na pwede ako mag-audition.
Correct.
Sinend ko, wala pang 12 hours sabi nila, "Sige, ikaw na ang ano." <laughs> Kaya napakasuwerte ko din doon at sabi nila kung kailan, kung saan ba ako, akala siguro nila andito ako sa Pilipinas.
Wow! Oo. Mm. Correct.
Sabi ko, "Okey lang kahit mag-fly lang ako, pupunta ako para ma-experience ko din."
Oo. Yes.
Kaya this week, at last week po yung filming po namin, actually tapos na kahapon.
Yehey!
At isa po siyang horror. At <laughs> yes po.
Horror. Hindi, nagulat ako doon sa horror, ha?
<laughs> Yes po.
Si Kuya Jake aarte sa isang horror movie.
<chuckles> Yes po. <laughs>
Abangan. Yung pag-horror mo ba, Ilocano ka dito, Tagalog or English?
May Tagalog, English po. Opo, yes po.
Aba! Ay, naku, horror, ah.
Opo.
Tatakutin mo ba kami dito? Eh, pinapakilig mo kami sa iyong mga social media accounts.
<laughs> Ay, ako po ang natatakot sa movie actually. <laughs> Opo, kaya
Ah, paano ba matakot si
<chuckles>
Kuya Jake At saan siya mas natatakot? Dun sa movie niya o mas takot siya sa asawa niya? Yun ang tanong.
<laughs> Ay.
Saan ka mas natakot? Dun sa horror movie niyo or kay Ate Jessica na wife mo?
Well, napakaswerte ko kay Jess, kay Reyna Jess pa din ang tawag ko sa kanya.
Mm. Mm.
Kasi Ilocano nga, super, 'di ba?
Mm. Mm, mm.
Pero napakabait. Napakabait sa akin, super sweet sa akin, sobrang maalaga.
Ayan. Mm. Wow.
Kaya hindi ako natatakot sa kanya.
Mm.
<laughs>
Itong horror movie na ginagawa mo, siyempre star-studded 'yan.
Opo. Mm.
Pwede na ba i-reveal yung kahit ilan lang sa mga makakasama mo?
Ay. May mga 5 na talagang artista na po, kaya ako yung talagang starstruck doon po sa set namin, opo.
Wow! Naku, abangan. Wow! Meron ka bang ka-love team dito?
Wala, may asawa po ako sa movie, meron po, pero hindi siya love story.
Sa movie? Ah, okey.
<chuckles> Kaya relationship lang po.
Correct.
<laughs>
Naku, dun ba sa may asawa sa movie, meron kayang intimate scene sa horror movie ni Kuya Jake?
<laughs> Abangan po, abangan. <laughs> Opo.
Abangan. Magseselos ba diyan si Ate Jessica, si Be?
<laughs> Ay, sabi niya hindi po siya naiinggit po sa ginagawa ko dito kasi excited lang siya para sa akin, super supportive.
Wow. Oo.
Kaya
At excited kami sa career na mararating mo pa.
ay, opo.
Sige.
Ay, maraming salamat po.
Dahil pinasok mo na ang social media, ang content creation, pinasok mo na ang pelikula, ano pa ang future plans ni Kuya Jake?
Yes po. Marami po actually, yung balak po namin sana, kami mag-asawa is sana pumunta dito sa Pilipinas. Gusto po namin forever dito sa Pilipinas kasi madaming opportunity para sa amin at talagang feeling po namin ito ang home po namin.
Oh. Mm.
Kaya ang balak po namin is sana, maghanap ng mga ibang movie, mga commercial, ganyan.
Oh. Correct. Yes.
Kaya yan po yung long-term plans po namin. Hindi lang po social media, pero social media pa rin ang gagawin po namin.
Ay, naku, ay malay mo, yung isang audition mo lang nga, eh, pak!
Yes po. Opo.
Tanggap ka agad.
<laughs> Opo.
At lalo pa sa opportunity na 'to, maraming maging interesado sa'yo dahil you're open pala for commercials, endorsements, ayan, di ba?
Opo. Yes po, kahit ano po. Mm. Opo. Opo naman.
TV shows, teleserye.
Ay, yes. Kahit ano po. Sige lang.
Ay naku, mukhang interesado sa'yo ang Pocket Studio Manila na mag-recording.
<chuckles> Oo. Oo naman po.
Ay, kaya't mong kumanta?
Ah, basit lang, konti lang.
Basit lang. Pwede ba sample, sample ng Ilocano?
<laughs> Ay.
Yung, di ba yung may kundiman na Ilocano, kung haharanahin mo si Ate Jessica sa Ilocano na, kasi yung kapatid mo, si Amboy, nag-atikopong singsing na yun eh.
Ay. <clears throat> Ay, <laughs> opo.
Eh ikaw, meron ka bang alam na Ilocano?
Actually, tina-translate ni Jess minsan yung mga ibang Tagalog songs into Ilocano at yan po yung kinakanta ko minsan sa karaoke.
Yes. Yes. Yes.
<laughs> Opo.
Wow! Baka ba pwede 2 lines?
Ay, <chuckles> pwede naman po.
Pwede man 2 lines? Yes! Kasi yes.
Yung favorite kanta po ni Jess na kinakanta ko, sinasabi niya, "Sika Iti uurayak na ayat.
Ay, ano yun?
Ganyan.
Ano ibig sabihin nung...
<laughs> Parang na, it's yung actually yung kanta po ni Yeng Constantino na Ikaw.
Ah, ikaw.
Kaya tina-translate lang niya na ikaw, ganyan po, opo.
Pero ikaw, tatanungin ko, kung hindi ka napunta sa Pilipinas, kung hindi ka content creator, ano kaya ang naging trabaho mo ngayon?
Opo. Bale noon po, first year college po, hindi ko natapos actually, pero ano po ako, engineer po. Yan yung course ko, aeronautical engineering po.
Engineer.
Pero hindi ko natuloy kasi pumunta po ako sa Pilipinas, kaya hindi ko natapos.
Wow. Oo. Kahit ako hindi ko matutuloy yun, pero pagkasabi mo ang ganda, aeronautical.
<laughs> Opo. Aeronautical, yes.
Aeronautical.
<laughs> Ang arte na.
Akala, aeronautical!
Ay.
Ganun dapat, hindi yung aeronautical.
<laughs> Aeronautical.
Dapat Ilocano din, aeronautical, ganyan, di ba?
<laughs> Opo.
At dahil dyan may pa-challenge kami sa'yo, Kuya Jake.
Sige po, opo, sige.
Papipiliin ka namin dito sa cards kung ano kaya ang mapipili mong trabaho at tayo'y susubukin ng iyong galing at ang iyong napili ay tour guide!
Opo. Oo, oy, sige po. Ang ating trabaho po ay tour guide. Opo.
Uy, mukhang eksakto ito.
Pwede, pwede.
Pwede, ganito ha.
Opo.
Tour guide ka. Kami first time namin pupunta sa Ilocos.
Opo.
Hindi, lalo sa lugar mo, ganyan, sa Pangasinan.
Uy, sige po. Sa Pangasinan po. Sige.
Pero dapat i-tour mo kami ng pure Ilocano.
Uy.
Yon, siguro in 1 minute, i-tour mo kami.
Hala. <laughs> Pure Ilocano?
Yes, para oh, yan, ganyan.
Hala. <clears throat> Hindi ko alam.
O, nandito po tayo ngayon. Pupunta po tayo sa Ilocos. Kasama po natin ang ating tour guide na si Kuya Jake.
<laughs> <laughs> Ano na lang, Ilocano Tagalog.
Yes.
<laughs> Bale, oy, <laughs> mahirap pala, narigat.
<laughs>
<laughs> Okey.
Challenge ito. Yan.
So, tatta, papantayon jay Alaminos, Hundred Islands. Napintas jay Alaminos, Hundred Islands, nagadu nga mabalin <laughs> aramidon jay Alaminos. Mabalin ag island hopping, mabalin met ag snorkeling, nagadu nagadu. Pero ti napintas na mabalin aramidon, mangan. Nagadu nga makan jay Pangasinan. Nagadu nagadu na, nga makan. At nag-imas ti makan jay Pangasinan. Kaya, intayon jay Pangasinan, Hundred Islands, Alaminos. <laughs> Yan na lang.
Yay! Ang galing!
Hala, pawis na pawis ako.
Ano sa'yo? Very good!
Hala.
<laughs> Pinagpawisan, parang daig pa yung mas mahirap yung horror movie mo or itong challenge?
<laughs> Oo, mas mahirap ito.
<laughs> Mas mahirap.
<laughs>
May pa-last challenge kami kasi sobra talaga kaming bilib kung paano mo inadapt at minahal ang Philippines.
Sige po. Opo.
At since artista ka na rin at tour guide ka pa, di ba?
<laughs> Ay, opo.
Papipiliin ka namin sa tatlong mahiwagang box na to ng tigi-isang salita. Pili ka muna.
Sige po.
Yan.
Ang unang salita po natin ay Hanapin.
Unang salita ay Hanapin. Sa Ilocano, ano ang hanapin?
Ay, hindi ko po alam, hanapin.
Ah, ako din hindi ko rin alam. Di lalo ako, di ba?
<laughs> Pareho tayo.
Hanapin natin yang salita na yan. Hanapin sa Ilocano.
<laughs>
Ito yun. Ang next word ay Ermita.
Ermita.
You know Ermita?
Sa Pasay po, 'di ba?
Yes, sa Manila.
Ermita.
Yes, sa Ermita.
Manila po, malapit sa Pasay po 'yan.
Yes, yes. Tama, ayan.
Dati nakatira po ako sa Pasay.
Ah, talaga?
Opo.
Oo.
At jowa.
Jowa.
<laughs> Ayan.
Uy, mukhang magaganda yung mga salita niya.
Sana all may jowa, 'no?
Mukhang pinagsadya ito.
<laughs> Hala.
Gagamitin mo yung salita na yan sa isang acting piece mo para mag-audition ka ng horror.
<clears throat> Ah.
Since ginawa mo din naman yung horror, eh, di ba?
Ay, horror. Opo.
Kailangan lumabas yung tatlong salita na yan. Hanapin, Ermita, jowa. Pwedeng palit-palit. Jowa, Ermita, hanapin, ganyan.
Hmm. Hanapin jowa sa Ermita.
Yan, bahala ka niyan kung paano mo sabihin. Pero dapat <clears throat> pa-horror. May lights, camera, action.
Pa-horror.
Ganyan.
Hala, sige.
Kasi yan ang movie mo, pasample na ito.
Kakatakot, ah.
Yes.
Opo.
Dapat ganun. So parang acting piece. Bahala ka sa kung anong eksena, pero dapat lumabas yung salita yan. Tatlo.
Oh, sige po.
Okay guys, rolling tayo ha. Last eksena, ano, big scene ito ha.
<laughs>
At ilo-launch yung grand premiere night natin eh, gagawin sa America. Kaya ito na, last scene, tulungan natin si Kuya Jake.
Sige po.
Lights, camera, action!
Sige po, nung isang linggo po pumunta po ako sa Ermita at gabing-gabi po na po, hating-hating gabi. Kasi kasama ko po ang kaibigan ko. Sabi niya, "Kuya Jake, hanapan mo ako ng jowa sa Ermita." Pero hindi jowa po ang nahanap po namin dun. <laughs> Hindi ko po alam. <laughs>
Comedy pala to. Horror comedy <laughs> pala ito. Natakot ba kayo? Natakot ba kayo sa acting ni Kuya Jake?
Ay.
Abangan yan dito sa Star Ka!
<laughs> Ay, grabe.
Yay! Kuya Jake, please promote your social media account at yung upcoming movie mo kahit wala pang details, please.
Ay, sige po. Yes po. Yes po. Ako po si Kuya Jake, pwede niyo po akong hanapin sa YouTube, sa TikTok, sa Facebook at sa Instagram. Kuya Jake po ang pangalan ko doon. At meron din po akong movie. Hindi ko actually ako sure kung kailan po lalabas, pero baka po sa December. Abangan na lang po sa social media ko yung mga details. Maraming salamat po.
Yay! Lagi nating hanapin, hindi lang sa Ermita ang jowa, kundi si Kuya Jake sa kanyang social media account.
<laughs> <laughs> Yes po.
Thank you very much.
Maraming salamat po.
Magbabalik pa rin po ang Star Ka!
<laughs> Hey.